Palimos po, gutom na ang tigre. Baka hindi pa uwi sa bahay. Palayasin ho ako. Palimos. Palimos ho. Baka palayasin ako sa bahay. Gutom na aking tigre. Meow, meow. Meow, meow. Meow. Meow, meow. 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 Invisible uli ako. Meow, meow. Meow, meow. Meow, meow. Meow, meow. Meow, meow. Ay, sir. Thank you, sir. Palimos, sir. Salamat, sir. Palimos, sir. Gutom na aking tigre. Wala nang pangkain ng aking tigre. Palimos po. Gutom na siya. Palimos, sir. Kahit 1,000 lang. Pambili lang sako ng cat food. Palimos po. Kahit 150 lang. Pambili ng cat food. Mataas pa sa bigas ang pagkain ng cat food. Palimos, sir. Pagkain ng cat food. Palimos, sir. Pang cat food lang. 150, oh. Pahingi ng 150. Pambili ng cat food. 1 kilo. Woo! Alaga kong tigre. Gutom na. Pambili ng cat food. Woo! 150 lang. Palimos, pahingi na pambili ng cat food.